Kulit ni Kuys Jhong. Solo daw na umuwi ang KimPau sa Pilipinas. Grabe naman ang bagong ayuda na ito. Ganyang kalaki ang tiwala ng kanilang manager. Walang paghihigpit na nagaganap. Kaya ang saya-saya lagi ng KimPau tuwing magkasama sila. Sobrang peaceful ng samahan. Nagagawa nila ang mga bagay na gusto nila at malaya mag-unwind. Kung hindi lang siguro busy ang couple, malamang nagbakasyon pa sila together. Biruin mo, sunod-sunod ang pag-travel nila abroad. Pagdating pa sa Pilipinas, ang dami nilang ganap. Lalo na itong si Kim Chiu, pumapasok pa sa Showtime. Akala mo hindi nauubusan ng energy. Ang sipag ng KimPau, kaya ganado ang mga fans na magbigay ng malaking suporta. Ayon nga sa mga komento, kaya pala parang nagmamadali ang KimPau pauwi ng Pilipinas kasi baka makita sila ng mga fans. Mahuli sila ng kasama na uuwi na walang ibang kasama. Nakakatawa din talaga sila Kuys Jhong. Todo pagbibida sa mga naging ganap ng KimPau. Ayon pa sa isang komento, alam niyo, bihira lang nating makita si Paulo Avelino na nakangiti. Pansin niyo ba, tuwing kasama niya si Kim Chiu, halos mapunit yung labi niya sa lapad ng mga ngiti. Hulog na hulog na nga. Ilan lang yan sa mga komento. Ang sarap mahalin ng KimPau. Nag-uumapaw.